Dahil nga sa sobrang lakas pa rin ng ulan dito sa amin, eh naisipan ko na lang magluto ng ganitong klaseng recipe ng manok na ang mga ingredients na ginamit dito ay mabibili mo lang sa katabi niyong sari-sari store. Yung manok na lang ang bibilin mo sa tindahan ng karne, kaya kung gusto mong malaman kung paano ko ito niluto, tara, start na tayo. So ito na nga yung mga binili natin na pyesa o parte ng manok sa tindahan ng karne ng manok. Hihiwain at papaliitin muna natin yung mga pyesa ng manok, lalo na kung marami kayo sa bahay o di kaya naman eh gusto mo pang umabot sa hapunan. O kung may natitira pa nga sa iyong ulam at bigla kang magutom sa bandang alas 3 ng hapon, kaysa gumawa ka pa ng merienda, initin mo na lang at pwede naman itong kainin ulit. After nga nating mahugasan, tinimplahan ko lang ng patis at konting paminta itong ating manok. Imamarinate lang natin ng mga 20 to 30 minutes. And after 30 minutes nga, eh pupunta na tayo dito sa ating kawali at magpapainit na tayo ng mantika. So nilagay na natin yung ating mga manok. Inuna ko lang ilagay yung parte na may balat at hinihintay lang natin itong medyo mamula-mula, tapos ay babaliktarin na rin natin. Mas okay kung mas malakas yung apoy dahil ito ay proseso lang ng ating pagsisir. Ila-lock natin yung lasa nitong manok. Siguro mga 2 to 3 minutes lang per side pwede na, at ito nga ang itsura niya kapag ka namumula na, pwede na nating hanguin yan. Bali ang ginawa natin dito, dahil marami nga yung pyesa ng manok, batch by batch lang para hindi mag-overcrowd sa ating kawali at baka magtubig lang. Pagkatapos ay binawasan ko lang ng bahagya yung ating mantika at magigisa tayo ng ating aromatics dito. Inuna ko lang yung sibuyas, sinundan ko na rin ang bawang. At nung medyo bumabango na nga, inilagay na natin yung mga manok na ating pinirito o ating pinapula kanina. Tapos ay hinalo-halo ko lang at nag-add pa ako ng patis. Tapos ay ilalagyan natin ng tubig ito. Kung meron kayong chicken cube, pwede nyong lagyan. Pakuluan natin ito ng mga 15 to 20 minutes at kapag malambot na, lagyan na natin ng konting paminta at ilalagay na natin yung konting pampalasa pa. Tapos pwede na natin lagay yung miswa. Medyo dinamihan ko ng konti yung miswa kasi nga mahilig ako sa miswa at ilalagay ko na rin dito yung mga hiniwa kong patola. Yung patola, hindi ko tinanggal lahat ng balat. Mas okay sa akin yung medyo may lutong ng bahagya kaya iniwan ko yung mga parte ng gitna ng balat at gusto ko nga ay pag kinagat ko, meron akong nalalasahang medyo malutong. Dahil nga yung ulam na ito ay nababagay sa ating panahon ngayon, sigurado naman ako na magugustuhan nyo rin at makakapagluto rin kayo ng ganito dahil yung mga ingredients nito ay hindi na natin kailangan pang hanapin kung saan saan. Konti nga lang ang mga ingredients na ginamit natin, miswa, patola at manok at saka yung bawang at sibuyas. Yung mga pampalasa, siguro naman ay meron na kayo. So after ko ang tikman ay pwede na ito. Salamat!